Maraming networking na ganyan, no? Scam. Paano mo nasabi na ito ay legit at legal na negosyo?
Pumapangit lang naman yan pag more on promising, wala siyang product na kasama.
Totoo bang may yumayaman dyan sa ganyang negosyo?
Wala namang yumayaman ng mabilis. It takes time.
Ano yung mga indicator na ito ay scam or lokohan?
Papakita ng magandang kotse, mapapakita ng mga cheque. Lahat ng networking halos, ganun ang ginagawa.
Matakot ka na.
Napatigil na rin ako sa M L M. Kasi parang sabi ko, hindi ito yung business na gusto ko.
So, na-scam ka rin.
Na-scam din ako, boss.
Magkano?
Mga hundred thousand lang naman nun. Kaya parang kahit sa pamilya ko, nasira din ako nun eh.
Eh, paano unti-unting guminhawa buhay mo?
Si Uprian Apaco, nakita ko siya, nagpo-post siya ng dropshipping. Ang itinuturo nila is tumulong ka muna sa tao, hindi yung para kumita ka. So pinangutang ko pa yung pang-ads ko. Ka-third day ko, boss, may bumili agad sa akin sampung product. Hindi ko pa video yun.
Magkano na yung kinikita mo?
Last month, boss, na-hit ko na yung... Ang malupit nito, wala pa akong network.
Technically, hindi ka nag-networking, nagbenta ka lang ng produkto.
Yes, boss.
Dati ikaw nangungutang, ngayon pwede ka nang magpautang.
Pautang. Yes, <laughs> boss.
<laughs>